Pumunta nga kami mag-install ng hanging cabinet, pero teka muna, wait, nagdakkel kano met. I mean, nakataytayag met ngayam, kasla met lang Jordan ti makingkukuan. Ang balak nga namin dito is i-repair, pero sabi ni boss, wag na lang daw, baka daw magaya sa rupa mo na parang naparpar nila. <laughs> Gagawa na lang daw kami ng bago, kaya nga naman inutusan kami ni Boss Manager Amo na mag-install sa Marag Baley. Hindi pala sa Marag, kundi sa Kagandungan, ibang barangay pala yun. Gaya ng jowa mo, may iba na ngayon nila. <laughs> At alam nyo ba, mga beshi wakness ko, heto yung napakagandang pag-installan. Alam nyo ba kung bakit? 30 minutes lang namin itong naisalpak, pero bumiyahe kami ng halos isang oras. <laughs> Eh, kaya na. Yan, mga best friend, aarat na naman kami. Mag-install kami ng hanging cabinet. Kasama ko pa rin si Master Denden.
Yes, of course.
For today's video, let's go. Bumiyahe na nga kami papunta sa aming final destination at kung makikita nyo nga, katatapos lang ng todo dito sa amin. Pagkasalpak nga namin ng hanging cabinet, nakita ng may-ari, sabi niya, "Teka muna, wait, apay nagdakkel." Masyado daw mangato, gaya ng karuba nyo na ang purwa niya is nakangangato nila. <laughs> Ay, niramraman man ni Manang Chismosan. Kaya nga naman sinukat na ito ni Master Denden kung gaano katangkad para naman nang sa ganon kanila itong magawa. At the same time, matakkaban yung bangking nilang tawa na awning. <laughs> Kaya nga naman umuwi na kami at indagas namin na inpan itong screen ng sliding at ang paglagay nito is basic lang. Uy, ganun lang kasimple maglagay ng screen. Ito, sample. Sample, sample. Paano maglagay ng screen? Screen ng sliding window. Ay, ganun lang, nalpas na. Basic. O, ayan guys, hindi na namin ni-repair yung hanging cabinet. Papalitan na lang namin ng bago. Ewan ko kung kukunin tong kasama ko. Okay, pero ngayon, pupunta kami ng Kagandungan, mag-install. Ano ba yan, oh? May depan pa kami. Yan, mga best. Bound to Kagandungan City. <laughs>
Going Marag. Yo guys, andito ngayon kami sa Paspatangat. Papunta kung saan si
Uy.
Kamatan pagpapala di flammable mo.
<laughs>
Overtake na tayo ba? Pasangatan pa niya.
Bro. Mukhang may tao sa sirok ng santol, ah.
Wala.
Ay, wala. Akala ko nagko-camouflage. Yan, mga best friend. Langayan naman ng TMX 125, pasangat. May flammable.
Oh, nandidikitan natin yan. Hindi tayo maka-overtake ng masyado.
True.
Paunahin natin. Kunti. Hindi pa tayo makasalida. Hindi niya pagpikar.
Wala, parang bagis ng manok. So, ayan guys, nandito na kami sa Boundary ng Boundaration.
boundary.
Yan.
Okay.
Welcome to Marag City. Medyo blurred lang, mga best friend, kasi umaambon na dito sa Pilipinas.
Anya, ano ta?
Kaya mo yan? Minamalas ka lang.
Yan, magre-reflow kami mamaya, mga best friend, sa may patag.
Oo, kasi andyan na yung ano.
Wala, ang daming mga malalaking kayo pa dito sa Pilipinas, oh. Doon sa Lapa, wala na, di ba?
Ubos na.
Pati doon sa Pinili, di ba? Buti pa dito sa Pilipinas.
Ay, tutulod din sa. Ano, harvest na. Tignan mo, tignan mo. Saitan.
Isa mo, Claveria, itan. Wala, mga best friend, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Parang ulog yun, ah.
May zoom na?
Ha?
May zoom na?
Hindi. What? Napakataas naman ng kalsadang yan. Balang araw mapupuntahan ko yan. Soon.
Not now, but not sure.
Not now and not sure. <laughs> Yan, nandito na tayo sa bungad ng Marag, mga best friend, bungad ng sentro nila. Na-amaze lang talaga ako sa ano yun, no? Sa kalsada na yun.
This nature. Wow.
Wow, yes. Look at it.
Green, green plant.
Green, green grass of hope. <laughs> Meron pa nag-uuma dun, oh. Bakit kaya hindi sila mauma na nag-uuma?
And here we are, the bridge of Cagandungan. Idi damdamok ti ka. Ay, di damdamok. Idi mararamid daytoy ka. May ka magpapasyar pay lang ti. Una, awan pay nabuo daytoy idi. Awan pay lang yung bridge magmagna idi. Awan pay daytoy idi. Plano pay lang idi. Damdamok koma itoy. Tapos hindi ko kay bubuudan. Doon ako nagpupunta.
May kursunada ka dyan dati?
Hindi, may kilala ko dyan. Marami.
Sino?
<coughs> Si Uncle Pudok. Marami ah. Ang sarap maligo.
Ito. Dito lang ata yun na banda.
Saan?
Baka yun. Yung puraw dun.
Doon?
Oo. Sabi niya, Oning. Ayun, Oning. Yun yung final destination namin, mga friendship. Yan. Ay, magngangato kami. At ito na, mga best friend, nakadown na kami. Hey. At ikakabit na namin.
At yan nga, mga beshi Waknes ko, hindi ko na nabidyohan yung buong proseso ng aming pag-install. Baka sabihin ng kasama ko, hindi naman tumultulong. Kaya hanggang dito na lang. See you on next video. <laughs> I love you today, tomorrow, and yesterday.
Ayaw, di ba?